Oh, oh no, I don't know what I feel about this. Carpet. Very spongy, very spongy carpet. In it, it's very soft. In it, it's very soft.
three A M ng madaling araw nang magising ang babaeng ito sa mahimbing na pagkakatulog dahil sa mga tahol ng mga alaga nitong pitbull. Agad siyang tumayo sa pagkakahiga at tumingin sa bintana at dito na-realize niya kung bakit galit na galit ang dalawang aso nito.
There's literally no one in right now. It's a person. Flashlight. Looks like a person. Just a cat.
Malakas na gumagalaw ang gate nito ng mag-isa. Sapat nang kilabutan ka sa paggalaw ng gate, ngunit mas kikilabutan ka sa black image na nakatayo sa labas ng bakuran niya. Agad kumuha ng mas malakas na flashlight ang babae at nang bumalik ito ay wala na ang mysterious figure. Nang biglang marinig nito sa paligid ang salitang hello.
Nang nagulat siya ay dito na nagumpisang katukin ng napakalakas ang pintuan nito. Dali-dali siyang tumawag ng pulis ngunit wala silang nakitang ano o sino man sa paligid ng property nito. Kung ano man ito ay nanatili pa rin itong misteryoso. Ang videong ito ay kuha sa channel na Shika the Cat. Ayon pa sa source ng footage na ito ay patungkol ito sa alagang pusa na si Shika. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay dinilit nito ang ibang video at itinira na lamang ang tatlong video na di umano'y paranormal events na nakunan sa bahay nito. Ngayon wala nang ibang upload sa channel na ito dahil tuluyan nang umalis ang may-ari ng bahay. May mga nagsasabi o haka-hakang umalis ito dahil naging intense ang paranormal activity na nararanasan nito. Gayunpaman, ang lalaking si Moguro ay naging interesado sa kwento ng cat owner at binili ang bahay upang mag-imbestiga sa lugar. Nang makalipat na siya ay isinetap nito ang kamera sa paligid ng bahay kasama ang isang motion detector system na mag-a-alert sa cellphone nito. Dito na siya nag-umpisang mag-record ngunit wala itong kakaibang nakunan. November twenty-eight, two thousand twenty-one, nang mahimbing siyang natutulog ay ito ang nangyari.
Nagising si Moguro sa ingay na nagmumula sa closet ang nasa loob. Muli ay nakarinig ito ng ingay na nagmumula sa ibaba ng hagdanan. Pinuntahan nito ang bathtub. Ngunit sa ikalawang pagkakataon ay wala ring tao rito. Napaisip siyang maaaring tunog lamang ito ng sirang pipe, ngunit noong November fifteen ay nakunan niya ang strange event na talagang magpapakaba sa kanya. Gumalaw ang closet nito at muli ay walang anumang bagay na maaaring magpagalaw nito. November twenty-eight, nang ito naman ang nakunan niya na talagang magpapakilabot sa kanya. Biglang nagsara ang bathroom door ng mag-isa, pero ang nakakakilabot ay ang puting imahe na nagmanifest sa loob ng bathroom at unti-unting naglaho. Napansin lamang ito ni Moguro matapos panoorin ang footage, kaya naman naniniwala siyang totoong haunted ang bahay. Sa kasamaang palad ay wala pa ring update sa mga sumunod pang nangyari.
Ang videong ito ay orihinal na upload sa YouTube channel na Finders Beepers History Seekers na nagtravel sa isang eighteen hundred abandoned farmhouse na matatagpuan sa West Yorkshire, England. Dito nanirahan ng masayang pamilya na hantong pala sa kakilakilabot na katapusan. Matapos mamatay ang asawa nito sa loob ng bahay ay labis na hinagpis ang dinanas ng lalaki na nagudyok sa kanyang kitilin ang buhay ng dalawang natutulog nitong mga anak sa kanilang kwarto. At matapos nitong gawin ang karumal-dumal na pagpatay sa mga anak nito ay nagpakamatay din siya sa kanilang kamalig. Ang nakakapanlumong history ng bahay ay nagbigay ng takot sa dalawang YouTuber habang naglilibot sa loob ng bahay. Dito talagang kikilabutan ka sa masasaksihan mo.
This is just all a bit freaky. Let's go in the bathroom. There's nothing in here. Oh, oh, nah, I don't know what I feel about this. Carpet. Very spongy, very spongy carpet. In it, it's very soft. Oh, What?
Hell.
What? In it, it's very soft. What?
Hell.
What?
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 Just what's in there? Look, what?
Oh, <laughs> is this? <laughs> Do it again, because I don't know if I've got it on camera.
I don't know if you can see it.
You can.
The cord on that, I shoved it in there and I saw that bouncing, I shit myself.
You shit me up. You proper shit me up. Oh my lord.
Matapos ang katakot-takot na encounter ni Andy sa lampcord. Shit, pati ako nagulat. Hindi na biro ang mararamdaman nila matapos makarinig ng ingay sa paligid ng bahay.
Stop. Is there someone downstairs?
I don't know. It's not on the street, is it?
No, listen. Can you running?
Running.
I can you, I can hear like running feet. I
Your ears are better than mine now.
just feel like it's down, down the either down there or downstairs. It looks like a. Look at that! Right, Andy, look where it is.
Don't like it.
I don't, because it weren't, weren't balanced on here, were it? It couldn't happen. Just let me get it. I don't like how it's like that, though. Now it's landed.
Someone's spear.
Nakarinig si Matt at Andy ng tunog ng mga paang tumatakbo pababa
Don't like it now.
habang hinahanap nila ang kasagutan sa mga nangyayari ay isang gimmick.
It now. Don't like it now. Don't like it now.
So nakunan kaya ng dalawang magkaibigan ang multo ng pamilyang minsang nanirahan sa bahay, o may ibang kakatuwang bagay ang nagpaparamdam sa kanila. Ang videong ito ay nagpapakita ng inang pinapanood ang natutulog nitong anak sa baby monitor nang may kakaiba itong napansin. Ayon pa sa kanya, ang ten-month-old na anak niyang lalaki ay natutulog sa kwarto at nang tignan niya ito sa baby monitor ay isang kakaibang bagay ang nagbigay sa kanya ng takot. Ito ang nakunan niya.
What the hell is this thing? Okay, there's Cameron.
Napansin mo ba ang imahe sa pagitan ng mga bars na tila ba pinagmamasdan ng batang natutulog? Agad pumunta ang ina sa kwarto ng baby upang alamin ang nakunan nito.
The hell? There's nothing there.
Kung sino man o anuman ang imahe ay hindi ito nakita ng ina sa loob ng kwarto. Ngayon, maaaring stuffed toy lamang ito o anumang bagay na nabuo sa kamera. Maaaring mukha ito na nabuo ng playmat na malapit sa higaan ng bata. Ngunit ayon sa babae, tinanggal niya ito ngunit nanatili pa rin ang creepy face sa video. Well, well, baka ikaw pa lamang ang may kakayahang mag-explain sa kung ano ang bagay na ito. Ang mga paranormal investigator na si Jeff, Phil at Pete ay nag-imbestiga sa allegedly haunted Stanley Hall sa South Norwood Hill, London, England. Ang Stanley Hall ay ginawa at dinisenyo ng sikat na British inventor na si William Ford Robinson Stanley noong nineteen oh three. Kahit na scientist ito ay obsessed si Stanley sa paranormal activity. Sinasabing nagsasagawa si Stanley ng at least thirteen seance upang tawagin ang mga patay at magkaroon ng kaalaman sa hinaharap.
Series of seances that took place. Um, they were him using the communication with spirits to predict the future, to see what was gonna happen, and use it as a way to look at um, basically what the improvements of mankind would be over the next fifty years.
Namatay si Stanley sa heart attack noong nineteen oh nine, pero ang Stanley Hall ay matatag pa rin hanggang ngayon at nanatiling Community Center for the Arts. Ang Ghost Tech Paranormal Investigations Team ay sinabihan ng mga trabahante at mga visitor na nakakakita sila at nakakarinig ng espiritu ni Williams.
Who was that?
Who, who was that? It was something moved here.
It was a bang, wasn't it? Did, was it you, Peter? No. Well, it certainly wasn't me, because I have my elbows on the table like this.
And I'm sitting here like this holding the digital recorder. I haven't moved.
As you can see, none of us move, and we feel the vibration go through the table.
Isang malakas na tunog ang narinig nila at napatanong sila kung sino sa kanila ang gumawa ng ingay. Pero kung mapapansin ay walang pumukpok sa kanila ng lamesa. Well, at least wala tayong nakikita.
Who was that?
Who, who was that? It was something moved here.
Sa pananatili ng grupo ay iba't ibang tunog, himig ng boses ang naririnig nila sa paligid. Ngunit mas kakaiba ang makukunan ng static camera na nakaharap sa main hall stage ng gusali. Pagmasdan mong mabuti. Isang dark figure ang nakuna ng static camera at walang ka-idea ang mga investigator kung ano o sino ito. So posible kayang nakontak nila ang multo ni William Stanley o ibang nilalang ito. Kayo na ang bahalang humusga.